Hello, magandang oras, araw at gabi mga kadiskarte, saan man pakipanig ng mundo. May project tayo rito, uh, conversion naman ngayon. Usapang conversion tayo ng electric fan. Ito, pagpapalitin natin dito sa kabila. Kasi itong malaki, sira na to. Yan. Subukan natin isaksak kung gumagana tong isang to. So ayan mga kadiskarte, talagang nagwa-weld siya. Yan ang epekto, magiging epekto sa electric fan kung basag-basag yung L C niya. Yan, talagang hindi siya tatahimik, talagang tatalon-talon siya. Subukan naman natin tong malaki kung gagana siya. Yan. Pasensya na mga kadiskarte, talagang maingay kasi, may liga kasi dito sa amin. Kaya maingay yung mga naglalaro ng basketball. So hindi siya gumana mga kadiskarte, kaya simula tayo ng kalasan. Ang gusto kasi nung may-ari ng electric fan na to, uh, itong sira-sirang electric fan na to, pero buo naman yung motor, ililipat natin doon sa base nung isang electric fan. Yan. Dahil wala tayong makita, wala rin siya makitang gagawing paa nito. Kaya, kaya yun ang naisip niya. Tinanong niya sa akin kung pwede, sabi ko pwede. Pero wag mo nang hanapin yung talagang perpektong pagkaka-assemble niya kasi mahirap mag-convert ng electric fan. Buti sana kung magkasing modelo sila, magkasing size, pero hindi. Yung isa malaki, industrial fan, pero yung isa, common electric fan lang. Pero gagawin pa rin natin lahat ng magagawa natin mga kadiskarte para mag-function siya ng maayos, para hindi naman nakakahiya doon sa may-ari.
Kung may ganitong klase kayo ng electric fan, hindi baling basag-basag na yung mga L C niya, U P U P na yung mga pan, fan guard niya, bali na yung mga parte niya, pero buo naman yung motor niya, eh, huwag niyo itatapon. Sayang kasi pagdating ng panahon na mangailangan kayo ng pyesa, lalong-lalo na yung motor, eh, meron kayong pupulutin na pyesa, may kukunin kayong pyesa na hindi na kayo kailangan bumili pa. Huwag niyo sila itapon. Itabi nyo lang kung meron kayong mga bodega na pagtatabihan kasi sayang. Mahal din ang motor ng electric fan kung bibili kayo ng bago. Pero kung meron kayong stock, labor lang babayaran nyo, labor lang problema nyo. Pero kung wala, eh, labor tsaka spare parts ang mga ang gagastusin nyo. Kaya huwag nyo itatapon kahit na sabihin nyo sira-sira pero buo pa naman yung makina. So yan, natanggal natin yung motor ng isa. Yan. Talagang maayos pa yung motor niya. Yun lang kaha niyo yung sira-sira. Pero yung motor maayos pa. Kunting linis lang to. Okay na to, tatagal ulit to. Gagamit tayo ng term mga diskarte ng maliit tsaka malaki. Itong okay ang motor, maliit na electric fan to. Yung sira yung motor, yun yung malaking electric fan. Para hindi nakakalito. Dito tayo medyo mahirapan sa leeg niya. Ito yung leeg ng maliit na electric fan, okay pa to. Yan, maayos pa siya. Hindi tayo magpapalit ng neck connector mga kadiskarte. Itong pinakaleeg niya kasi pag nagpalit tayo, baka magka-problema tayo rito. Dito sa shafting nito. Yan, para, yan, yan, para kumasya siya dyan. Kasi iba-iba ang size niyan. May mali-, may maliit, may malaki, may maiksi, may mahaba. So para hindi tayo magka-problema, ito ang gagamitin natin. Para hindi na rin tayo masyadong mahirapan sa paghanap ng mga pyesa. Ayan. Ito yung pinaka-base niya. Dito natin isasalpak to. Yan, ganyan. Oh, tignan nyo. Di ba maluwag? Yan. Oh, maluwag. Hindi kasi natin magagamit yung paa ng stand fan kung magpapalit tayo ng pinaka-base nito. Yan. Ito ang gagawa natin ng paraan para kumasya. Tapos itong tornilyo nung maliit, hindi kakasya kasi maiksi. Kaya ang gagamitin natin itong dating tornilyo niya, yung mahaba. Yan. Ngayon, ang problema naman, hindi kakasya rito sa butas nung mali, pang maliit na electric fan. Sa may leeg niya, hindi siya kakasya. Yan, tignan niyo magiging diferensya mga kadiskarte, ang laki. Oh. Yan, maliit yung isa, mataba yung isa, mapayat yung isa. Yan.
Kaya itong mahaba ang gagamitin natin. Palalakihan natin itong butas nito para kumasya. Madali lang palakihan to kasi malambot lang naman. Hindi mo na kailangan gumamit pa ng barena. Kung may gunting kayo, sandali lang, malambot lang siya. Madali lang palakihan ng butas. Diskarte, kasya na siya. Oh. Di ba? Malambot lang kasi siya talaga. Hindi mo na kailangang barenahan pa. Ngayon, subukan natin ilagay doon sa pinaka-base holder niya. Pero dahil maluwag siya, gagamit tayo ng spacer. Yan. Rubber spacer yung ilalagay natin, goma. Para hindi mag-crack yung mga plastic pagka hinigpitan natin yung tornilyo. Itong sistemang ginagawa ko, pinapakita ko lang sa inyo na pwede kayo magpalit-palit ng pyesa ng mga electric fan na kahit na hindi na kayo gumastos pa sa pagbili o hindi na kayo mahirapan sa paghahanap. Kung ano yung nandoon sa tabi nyo, yun na, yun na lang yun. Yan mga kadiskarte, naikabit na natin yung goma niya. Ngayon, magtatapping na lang tayo ng mga wires. Gagamit tayo ng heat shrink tube para sa mga dugtungan ng wire. Pero kailangan natin putulin kasi medyo mahaba yung putol nila. Sayang naman kung aksayado tayo sa gamit. Ayan, okay na. Subukan na natin kung, kung gagana siya. Pero hindi ito yung L C na gagamitin natin kasi mal malaki to. Sasayad to doon sa fan guard. Papalitan natin na bang L C. So ayan, gumagana siya mga kadiskarte. Pwede natin i-assemble yung kaha niya. Ito yung gagamitin natin kaha ngayon dahil dito sa design niya. Pansin niyo mga kadiskarte, magkaiba sila. Ayan. Isang bilog at saka hindi bilog. Ayan. Ito kasing bilog, ito yung original na kaha ng maliit na electric fan.
Yan. Pero hindi na natin kailangan tong bandang likod niya. Ito na lang harap ang kailangan natin. Yan ang ipapares natin dito sa bagong ipapalit natin ngayon. Magkaiba sila ng shape pero uubra pa rin. O yan, tingnan nyo maigi mga kadiskarte. Oh. Mukhang mas maganda pa nga siya ngayon eh kaysa doon sa dati. Parang sila talaga yung magkapares. So yan, ikakabit na natin ito mga kadiskarte. So yan mga kadiskarte, ikakabit na natin yung L S C niya. Ang problema, uh, half moon type yung shafting nitong electric fan natin. Tapos yung L S C natin ay round type. Hindi sila match.
Yan.
Ito yung L S C na ilalagay natin. Pansin niyo, bilog yung butas niya. Ngayon, pag ilinagay nyo ito rito, iikot lang siya kahit na pigilan nyo yung shafting, iikot pa rin yan kasi wala siyang stopper. Papakita ko sa inyo kung paano natin gagawin yung round type, gagawin natin half moon para umiksakto siya rito. So ito mga kadiskarte, gagamit tayo ng kapirasong alambre. Yan, ibabaon natin yan dito sa may butas pero hindi sa gitna, sa gilid lang. Yung eksaktong bakas yung shafting. Kasi kung igigitna yan, eh masikip na yung butas, baka hindi nyo rin magamit kasi masyado na masikip, hindi na maipasok yung shafting. Kaya tansyahin nyo yung laki ng shafting para alam nyo kung saan ibabaon yung alambre doon sa may plastic. Gagamit tayo ng soldering iron. Yan, paiinitin natin hanggang sa lumubog yung alambre. Pag lumubog yung alambre, yun na yung magiging stopper niya. So, ganyan yung kalalabasan niya mga kadiskarte pag nailagay nyo na yung alambre. Yan. Pero paalala lang ha, huwag namang masyadong lubog na lubog yung alambre. Baka naman tumagos sa ilalim eh. Wala rin, wala rin kwenta. Yung katamtaman lang na talagang hindi na siya matatanggal pagka linagay nyo na yung L C.
So ayan mga kadiskarte, okay na siya. Pero mukhang hindi bagay, sobrang laki yung paa niya. Pero okay na yon para hindi basta-basta matumba. So ayan. Okay na, lakas ng hangin. So kung nagustuhan niyo yung video natin ngayon, please naman po paki-subscribe yung aking channel at paki-pindot na rin yung bell notification para lagi kayong updated sa mga susunod pa natin mga videos. At sana mga kadiskarte, meron kayo natutunan sa video natin to. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye, God bless, at mabuhay po kayo.